For now, as we speak, uh, Senator Tol Tolentino, sir, may sense na ba kayo kung uh, you can get yung majority para makapasa itong uh, panukalang batas na ito, uh, Chairman, sir?
Confident naman po ako. Uh, Siyempre, dadaan po ito sa proseso, may, may mga debate, kailangan maipaliwanag, pero nakapasa na po ito sa House of Representatives.
Mm.
At uh, confident naman po tayo na, na maibabalik po ito, lalong-lalo na kung iisipin natin na yung R O T C ay kailangan natin, lalong-lalo na pag merong mga, mga kalamidad,
Mm. Mm.
pag meron po mga bagyo, pag meron po, ayan, dinaanan natin na COVID, para may direction po yung pagkilos natin sa, sa bilang uh, pag-response sa mga kalamidad din.
Mm.